Si Junko Furuta ay may isang pinaka nakakatakot at masalimuot na kwento sa bansang Japan, na halos 100 mga tao ang sangkot sa pagkamatay at karamihan sa mga salarin ay mga miyembro ng Yakuza. Yo, kamusta kapatid? At welcome sa ating channel. Sa video na ito ay may isang kasaysayan na naman na madadagdag sa ating mga pahina. Kung bago ka pa lang sa ating channel, i-click mo lang ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga bagong video na aking i-upload. Kung gusto mo din magpa-shoutout sa ating channel, comment ka lang sa ating mga video para ikaw naman ang matatawag sa ating mga susunod na kabanata. Huwag din kalimutang i-like ang ating official fanpage sa Facebook para update ka dito. Salamat po sa suporta. Paano ba namang hindi ka mabibighani sa ganitong klase ng babae? Hindi lang sa kanyang panlabas na kagandahan, kundi pati na rin sa kanyang pag-uugali. Si Junko Furuta ay ipinanganak sa Misato, Saitama Prefecture, Japan. Nag-aral siya sa paaralang Yashio Minami High School na may matataas na marka. At upang mas lalong makatulong sa kanilang pamilya, nagtrabaho siya ng pansamantala sa isang pabrika ng paghuhulma ng plastik 2 beses sa isang linggo. Sa kabila ng pagiging mabuting tao at may reputasyon na hindi tulad ng kanyang mga kamag-aral, mas lalo pa siyang nagsikap na talaga nga namang maipagmamalaki ng kanyang mga magulang. Ni ang mga pangunahing bisyo katulad ng pag-inom ng alak, paninigarilyo o kahit ang paggamit ng ilegal na droga ay hindi niya nagawa. Bagamat tanyag sa paaralan at tila may isang magandang buhay sa hinaharap, ano nga ba ang kanyang kwento matapos ang malagim na kanyang pagkamatay?
Kilala si Hiroshi Miyano bilang isang pinakamapang-api sa paaralan na may koneksyon sa mga yakuza na isang pinakamakapangyarihang Japanese group at organisadong sindikato sa krimen. Ayon sa kanyang mga kamag-aral, na-develop si Miyano kay Furuta nang una niya itong makita. At ni isa ay walang naglakas loob na makatanggi sa anumang gustuhin ni Hiroshi Miyano dahil na din sa pagiging miyembro nito ng yakuza. Ngunit sa hindi inaasahan, ito'y nagalit nang tanggihan siya ni Furuta sa panliligaw nito sa kanya. Ilang araw matapos ang pagtanggi sa kanya, si Miyano at ang kanyang kaibigan na si Shinji Minato ay muli na namang nambiktima sa isang park sa Misato. November 25, 1988, bandang 8:30 ng gabi, napansin nila si Furuta habang ito'y pauwi sakay ng kanyang bisikleta galing trabaho. Sinipa ni Minato si Furuta mula sa kanyang bisikleta at sa oras na iyon ay pumasok si Miyano na nagkukunwaring isang inosente at nag-aalala kay Furuta habang nasa isang tabi lamang. Matapos nito, tinulungan niya si Furuta upang masabing siya ay isang mabait at mabuting tao. Matapos maisagawa ang malinis na pagpaplanong pagtatanggol kay Furuta, ito'y kanyang tinanong kung nasaktan ba ito at sabay alok na ihahatid niya si Furuta pauwi sa kanilang bahay. Dahil na rin sa pag-aakala ni Furuta na si Miyano ay isang mabuting tao dahil sa pinakitang kabaitan nito sa kanya, tinanggap niya ang alok nito na magpasama pa uwi. Ngunit siya ay nagulat nang dalhin ni Miyano sa isang abandonadong bodega si Furuta. At dito, sinabi ni Miyano ang tungkol sa kanyang balak at ang kanyang mga koneksyon sa yakuza. Sa takot ni Junko Furuta, ito'y tumakbo, ngunit sa dami ng yakuza na nandoon sa lugar, ay wala na siyang nagawa kundi ang umiyak at magmakaawa sa mga taong naroon. Sa pagkakataong iyon ay natuloy ang isang masalimuot na pangyayari para sa isang babae. Ginahasa siya at nagbanta na papatayin siya at ang kanyang pamilya kung gagawa siya ng isang ingay na maaaring ikapahamak niya.
At matapos nito, dinala naman siya sa bahay mismo ni Shinji Minato at ipinaalam ni Minato sa kanyang magulang na si Junko Furuta ay kanyang kasintahan at ito'y tumakas sa kanilang tahanan dahil sa problema sa pamilya. Sa loob ng 44 na araw, ang mga magulang ni Minato ay naninirahan sa nakakaalarma at nakakatakot na pangyayari sa kanilang sariling tahanan matapos malaman nila ang katotohanan. Ano nga ba ang nangyari kay Junko Furuta?